Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Ibuka mo pa, Lea, mas malaki ang makukuha mo kung kaya mong magparaya at pasukin ka. Isang payak na pangungusap, pero parang kumalampag ito sa dibdib ni Lea na parang isang martilyo. Kahit anong pilit niyang ipikit ang kanyang mga mata, kahit anong pigil sa sariling emosyon, hindi niya matatakasan ang realidad. Wala na silang makain. Ang bunsong kapatid niyang si Paulo ay tahimik lang na nakatitig sa kanya. Hawak ang basong may lamang tubig na hinaluan ng kaunting asukal. Tubig na lang muna tayo, Anito. Pilit nang ngumingiti. Namilog ang mga mata ni Lea pero hindi siya pwedeng umiyak. Hindi siya pwedeng magpakita ng kahinaan, lalo na sa harap ng kapatid niya na pitong taong gulang pa lang. Wala silang tatay. Pumanaw ito tatlong taon na ang nakalilipas dahil sa aksidente sa construction site. Ang kanyang ina naman, si Aling Edna, ang dating naglalabada upang maitawid ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Pero ngayon, nakahiga ito sa banig, nanginginig sa sakit, hindi makabangon, hindi makakilos ng maayos. May sakit si Aling Edna. Kailangang maoperahan. Pero ang operasyong iyon ay nagkakahalaga ng tatlong daang libong piso, isang halagang hindi man lang kayang abutin ng kanyang buong pagkatao. Napayuko si Lea habang mahigpit na nakahawak sa lamesa. Naka-enroll pa siya sa unang taon ng kolehiyo sa kursong medisina, isang pangarap na mula pagkabata pa lamang ay ipinaglaban na niya. Gusto niyang maging doktor, hindi lang para sa sarili, kundi para sa ibang taong nangangailangan. Pero paano niya matutupad ang pangarap na iyon kung ni pagkain nga ay wala sila? Habang tahimik na nakaupo, iniisip niya kung saan siya pwedeng lumapit. Wala na siyang oras. Wala na siyang mapagpipilian. Wala akong maitutulong, Lea. Muling nagtagpo ang kilay ni Lea sa sagot ng kanyang tiyahin, si Aling Linda. Alam niyang mahirap din ang tiyahin niya, pero kahit isang daang piso lang sana ay matulungan siya. Kahit kaunting tulong lang, para hindi na sila magdildil ng asin sa kanin. Sige po, naiintindihan ko, sagot niya. Mula sa isang bahay, papunta sa isa pa. Nilibot ni Lea ang bawat kakilala, mga kaibigan, mga kapitbahay, pati mga teachers niya nung high school. Pero lahat sila may kanya-kanyang problema. Walang may sapat na pera upang tulungan siya. Hanggang sa ang natitirang pag-asa niya, isang huling baraha, ay natapos rin sa isang simpleng Pasensya ka na, Lea. Nang gabing iyon, umuwi siyang wala kahit isang sentimo sa bulsa. Pinilit niyang ngumiti sa kanyang kapatid at sa ina niyang nanginginig pa rin sa higaan. Pero sa loob-loob niya, wasak na wasak na siya. Lea, si nanay. Parang may bumagsak na yelo sa kanyang tiyan nang marinig ang sigaw ni Paulo mula sa loob ng bahay. Nang pumasok siya, nakita niyang namimilipit na sa sakit si Aling Edna, mahigpit na nakahawak sa tiyan nito. Namumutla ito, halos hindi makahinga. Anak, hindi ko na kaya. Paulo, tulungan mo akong buhatin si nanay. Nagpanik si Lea, nanginginig ang mga kamay habang kinikilos ang halos walang buhay na katawan ng kanilang ina. Wala silang pera. Wala silang pambayad sa ospital. Pero hindi niya pwedeng hayaan ang ina niya na mamatay. Dali-dali niyang tinawagan ang kapitbahay nilang may tricycle. Habang binabaybay nila ang madilim na kalsada papuntang ospital, pakiramdam ni Lea ay bumabagsak ang buong mundo sa kanya. Ito na ba ang katapusan ng lahat? Ito na ba ang hangganan ng kanyang pangarap? Pagdating sa emergency room, inilipat agad si Aling Edna sa stretcher, isinugod sa loob ng ospital at inasikaso ng mga nurse. Pero kasabay nito ang isang tanong mula sa doktor. Mayroon ba kayong pambayad sa initial treatment? Kung wala, hindi namin siya matutulungan. At doon niya naramdaman ang pinakamalaking suntok sa kanyang pagkatao. Wala siyang pera at walang buhay na maisasalba kung wala siyang gagawin. Paupo siyang bumagsak sa malamig na sahig ng ospital, hindi na niya alintana ang maruming suot niya. Sa isang gilid, nakita niya ang kapatid niyang si Paulo. Mahigpit na niyayakap ang tuhod nito, hindi rin alam ang gagawin. Biglang nag-vibrate ang kanyang cellphone. Pagtingin niya, isang mensahe mula kay Trina. Matalik niyang kaibigan, Lea. May alam akong paraan. Hindi mo kailangang maghirap ng ganito. Kasabay ng mensahe ay isang calling card. Isang numero ng isang club sa Makati. Ipinikit ni Lea ang kanyang mga mata para sa kanyang ina, para sa kanyang kapatid. Diyos, para sa unang pagkakataon, ipinasok niya ang numero sa kanyang cellphone at pinindot ang tawag. Pigil hiningang nakatitig si Lea sa screen ng kanyang cellphone. Ang mensaheng mula kay Trina ay nananatiling nakadisplay. Lea, may alam akong paraan. Hindi mo kailangang maghirap ng ganito. Kasabay nito, nasa palad niya ang isang maliit na calling card. Makinis ang papel, may embossed na gintong sulat, Elysium Club, where fantasies come to life. Sa ibaba, isang numero at isang pangalan, Marvin. Napalunok si Lea. Alam niya ang reputasyon ng club na ito. Hindi ito ordinaryong bar.
Ito ay isang lugar kung saan mayayamang lalaki ang bumibili ng panandaliang aliw mula sa mga babaeng tulad niya. Huwag mong sabihin na pinag-iisipan mo pa yan, sabi ni Trina. Hinawakan ang kanyang kamay. Lea, isang gabi lang. Tapos, hawak mo na ang perang kailangan mo para sa nanay mo. Pero, Trina, alam mo naman kung anong klaseng trabaho ito, mahina niyang tugon. Hinawakan ni Trina ang kanyang mukha. Pilit siyang pinapatingin sa kanya. Alam ko, at alam kong hindi mo ito gustong gawin. Pero, Lea, bumuntong hininga ito bago itinuro ang emergency room kung saan nasa loob si Aling Edna. Hindi pa rin lumalabas ang doktor. Ano ang mas mahalaga? Ang dangal mo o ang buhay ng nanay mo? Doon, tuluyang nawarak ang huling piraso ng pagtanggi sa puso ni Lea. Dahan-dahan itinaip ni Lea ang numero sa calling card. Nanginginig ang daliri niya habang pinindot ang call button. Hello? Malalim at matigas ang boses ng lalaki sa kabilang linya. Good evening po. Pinilit niyang gawing matatag ang boses niya. Ako po si Lea. Tinawagan ko po kayo dahil hinihintay kita, putol nito. Alam ko na ang sitwasyon mo. Dumaan ka sa club bukas ng gabi. Sabihin mo lang pangalan ko sa entrance. At bago pa siya makasagot, naputol na ang tawag. Pumikit si Lea at mahigpit na hinawakan ang cellphone niya. Tapos na, nagdesisyon na siya. Kinabukasan, naglakad si Lea papunta sa harapan ng isang napakagarang gusali sa Makati, Elysium Club, isang eksklusibong lugar na hindi basta-basta napapasok ng kahit sino. Sa ilalim ng neon lights, nagmukha siyang batang naliligaw sa isang lungsod ng tukso at pagnanasa. Suot ang simpleng dress na hiniram niya kay Trina. Pakiramdam niya ay hubad siya sa tingin ng mga dumadaang lalaking nakaitim na suit. Lahat ng babaeng pumapasok dito ay may layunin. At ngayong gabi, isa na siya sa kanila. Pumasok siya sa loob at agad siyang sinalubong ng malamig na hangin mula sa air conditioning. Ang halimuyak ng mamahaling pabango at alak ay bumalot sa kanya. Sa harapan, isang matangkad na lalaking nakasuot ng asul na blazer ang nakatayo. Si Marvin. Leah, malamig ang boses nito habang pinasadahan siya ng tingin. Yes po, ngumisi ito. Halika, ikaw ang bagong alaga ko ngayong gabi. At doon, nagsimula ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Dinala siya ni Marvin sa isang maliit na opisina sa likuran ng club. Doon, ibinigay niya ang mga patakaran. Dito sa Elysium, hindi ka basta babae lang, anya, habang sinusuri ang kanyang pagkatao mula ulo hanggang paa. Ikaw ay isang pantasya. Hindi ka dapat mukhang kabado o natatakot. Dapat kang maging isang pangarap.
Muling napalunok si Lea. Hindi niya alam kung kaya niya ito. Alam kong first time mo, kaya may nahanap akong kliyente na gustong-gusto ang mga baguhan. Nanginginig na tiningnan siya ni Lea. Sino po siya? Ngumiti si Marvin. Isang V I P, mapera, gagawin niyang sulit ang unang gabi mo. Kinuyom ni Lea ang kanyang mga palad. Kailangan niyang gawin ito. Ilang minuto lang ang lumipas at pinasok na siya sa isang pribadong silid. Sa loob, may isang lalaking nakaupo sa sofa, hawak ang isang basong alak, may edad na ngunit halatang maalaga sa katawan. Suot nito ang isang mamahaling relo at isang suit na parang milyonaryo lang ang may kakayahang bumili. Tiningnan siya nito mula ulo hanggang paa bago ngumiwi. Maganda ka nga sariwa. Hindi siya makapagsalita. Nanginginig siya sa kaba, sa hiya, sa hindi niya pa alam kung ano ang mangyayari. Lumapit ang lalaki at itinulak siya papunta sa kama. Dahan-dahan, Lea. Ipakita mo sa akin kung paano mo ako papaligayahin. Umupo ito sa gilid ng kama, hinagod ang kanyang hita pababa, paakyat, hanggang sa madama niya ang mainit na paghinga nito sa kanyang leeg. Walang kailangang madaliin, pero gusto kong makita kung hanggang saan ang kaya mo. Sa isang iglap, naglapat ang kanilang mga mata. Nag-uumapaw ng pananabik ang kanya, puno ng kaba ang kay Lea. Simulan mo na. Nanginginig ang kanyang mga daliri. Ang kanyang hiningay mabilis at putol-putol. Hindi gumalaw si Lea. Pakiramdam niya'y naninigas ang kanyang katawan. Hindi alam kung paano kikilos. Nakaupo si Ramon sa gilid ng kama. Ang isang kamay ay may hawak na basong alak, habang ang isa ay marahang humahaplos sa kanyang hita. Tila hinahagod ang tensyon sa pagitan nila. Napapikit siya. Hindi niya alam kung paano. Hindi niya alam kung hanggang saan niya kayang lampasan ang gabing ito. Ngunit hindi na siya makakatakas. Dalawang oras lang ang nakalipas, pero parang ibang babae na siya ngayon. Sa dressing room, pinagmasdan niya ang sarili sa malalaking salamin. Pulang bestida, mahahabang pilik mata, mapulang bibig, hindi siya ito. Ngunit ngayong gabi, wala nang Lea na dating nangangarap maging doktor. Siya na ngayon ang pantasya ng isang mayamang estranghero. Siya na ngayon ang nabili sa halagang tatlong daang libong piso. Sa bawat hakbang palabas ng dressing room, ang kanyang puso'y bumibilis. Wala nang atrasan. Sa V I P lounge, pinalibutan siya ng mga lalaking mayayaman, nakasuot ng itim na suit, may hawak na mamahaling alak. Ngunit isa lang ang tumagos sa kanyang paningin, si Ramon. Matangkad, may pilak na buhok sa gilid, at may suot na dark blue suit na halatang mamahalin. Hindi ito katulad ng ibang kliyente. Tahimik ito, pero ang presensya niya ay nakakakilabot. Gusto mo ba talagang gawin ito? Bulong nito sa kanya kanina, habang nakatayo silang magkatapat.
Wala siyang sagot. Hindi niya alam kung anong dapat niyang sabihin. Ngunit nang bumalik sa isip niya ang imahe ng ina niyang nakaratay sa ospital, wala na siyang ibang pagpipilian. Tumango siya. Ngumiti si Ramon, isang ngiting tila nagsasabing, "Akin ka ngayong gabi." Sa loob ng marangyang suite, dumadagundong ang puso ni Lea. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa hindi maipaliwanag na pakiramdam na bumabalot sa kanya. Tahimik si Ramon habang binubuksan ang isang bote ng alak sa minibar. Hindi ito nagmamadali, hindi rin ito mukhang uhaw sa laman. Parang isang hari na nasisiyahan sa pananabik ng kanyang alipin. "Wine!" Alok nito habang binubuhusan ang kanyang baso. Umiling siya. Lumapit ito, may hawak ng isang baso ng alak at marahang hinagod ang kanyang braso. "Ngayon, halika rito." Tila may sariling isip ang kanyang katawan nang lumapit siya. Ang amoy ng mamahaling pabango ni Ramon ay humalo sa amoy ng alak. Isang hakbang pa at naramdaman niya ang init ng hininga nito malapit sa kanyang tainga. Hinawakan nito ang kanyang mukha, marahang itinaas. "Tumingin ka sa akin, Lea." Ginawa niya. At doon niya napagtanto, hindi na siya ang may kontrol. Siya na ngayon ang pagmamay-ari ng lalaking ito. Hindi siya handa, ngunit wala na siyang pagpipilian. Hinawakan ni Ramon ang kanyang pisngi gamit ang hinlalaki. Bumaba sa kanyang leeg, pababa sa kanyang balikat. Hindi ito agresibo, hindi marahas. Ngunit may bigat, may kumpiyansa. Alam nitong siya ang may hawak sa kanya. "Relax lang, bulong nito. Hayaan mong ako ang magturo sa'yo." Napalunok siya. Kaya ko ba ito? Napailing siya ng bahagya. Para bang sinasabi ng utak niya na hindi na siya pwedeng umurong. Pero ang katawan niya ay naninigas sa kaba. Pumikit siya, pilit nilulunok ang takot. Wala siyang ideya kung paano sisimulan ang lahat, pero alam niyang wala nang balikan. Dinama ni Ramon ang kanyang bewang, hinila siya palapit sa kanya hanggang sa halos magdikit ang kanilang katawan. Ramdam niya ang init ng palad nito sa kanyang balat. Isang paalala na siya na ngayon ang may hawak ng lahat. Narinig niya ang mabagal, kontroladong paghinga ni Ramon at nang dumampi ang kanyang maiinit na hininga sa kanyang sentido bago marahang dumulas ang kanyang bibig sa gilid nito, halos sinasadyang paglaruan ang kanyang nerbiyos. Isang kilabot ang gumapang sa kanyang katawan, hindi dahil sa kaba, kundi sa isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Sa pagitan ng tahimik na gabi, ng malalambot na ilaw, at ng malamig na hangin ng air conditioning, unti-unting lumubog si Lea sa mundo kung saan siya ay pagmamay-ari na ng isang lalaking may kapangyarihan at hindi na siya kailanman magiging pareho. Nagising siya sa loob ng isang malambot na kama.
Tahimik ang paligid. Wala na si Ramon. Dahan-dahan siyang bumangon. Pakiramdam niya ay parang hindi na siya ang dating Lea. Parang may nawala sa kanya, isang bagay na hindi na maibabalik kailanman. Sa tabi ng kama may sobre. Nang buksan niya, isang check na nagkakahalaga ng tatlong daang libong piso ang naroon, eksaktong halagang kailangan niya. At isang maliit na sulat, simula pa lang ito, Ramon, napalunok siya. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi niya alam kung matutuwa ba siya o matatakot. Dahil sa unang beses sa buhay niya, hindi na siya malaya. Ilang araw ang lumipas matapos ang gabing iyon, pero hindi matanggal ni Lea sa isip ang sulat ni Ramon. Simula pa lang ito, akala niya ay tapos na ang lahat. Akala niya, isang gabi lang iyon, isang sakripisyong kailangang gawin para sa kanyang pamilya. Ngunit sa bawat gabing napapatingin siya sa kisame ng kanilang maliit na bahay, sa bawat pagkakataong naririnig niyang umuubo ang kanyang ina sa kabilang kwarto, unti-unting lumilinaw ang katotohanan, ang tatlong daang libong piso ay hindi sapat upang baguhin ang kanilang buhay. At nang bumukas ang kanyang cellphone, nagpakita ang isang bagong mensahe mula kay Ramon. Kita tayo? Alam mong hindi pa tayo tapos. Napasinghap siya. Gusto niyang burahin ang mensahe, balewalain ito. Pero bago pa niya magawa, sumunod ang isa pang mensahe. May iaalok akong mas higit pa sa pera. Isang buhay na hindi mo pa naranasan. Napalunok siya. Ano ang ibig niyang sabihin? Alam niyang may panganib sa muling pakikipagkita kay Ramon. Pero higit pa roon, may isang bagay na kumakalabit sa kanyang isipan, isang tinig na bulong ng tukso. Paano kung ito ang tanging paraan para makaalpas sa kahirapan? Nagkasundo silang magkita sa isang marangyang rooftop restaurant sa Makati. Ang ilaw ng lungsod ay kumikislap sa ibaba at ang malamig na hangin ng gabi ay dumadampi sa kanyang balat. Sa kabila ng ganda ng paligid, mas lalong bumibigat ang kanyang dibdib. Pagpasok niya, nandoon si Ramon. Nakaupo sa isang pribadong mesa, nakasandal sa upuan, isang baso ng alak ang hawak. Nang magtama ang kanilang mga mata, hindi niya alam kung dapat siyang tumalikod o lumapit. Ngunit bago pa siya makapagdesisyon, ngumiti si Ramon at tinapik ang bakanteng upuan sa kanyang tabi. Mabuti naman at dumating ka, wika nito. Alam kong hindi mo ako matatanggihan. Umupo siya, pilit na pinapanatili ang katahimikan. Hindi niya alam kung paano sisimulan ang usapan. Ngunit hindi nag-aksaya ng oras si Ramon. Hindi kita tinawag para sa isa pang gabi, ani Ramon, nakatitig sa kanya. Gusto kitang gawing akin. Napalunok siya.
Anong ibig mong sabihin? Hindi lang isang beses, Lea. Hindi lang isang gabi. Gusto kong maging bahagi ka ng buhay ko. Napakurap siya, hindi makapaniwala sa narinig. Anong ibig mong sabihin? Ulit niya, tila umaasang mali ang kanyang narinig. Si Ramon ay ngumiti ng may bahagyang pagkapilyo, puno ng self-confidence. Nais kong ikaw ang maging babae ko, hindi bilang isang bayaran, kundi bilang isang babaeng nasa ilalim ng aking proteksyon. Gusto kong maging bahagi ka ng mundo ko. I want you to be my mistress. Alam ni Lea kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi siya magiging asawa. Hindi siya magiging opisyal na bahagi ng buhay ni Ramon, pero magiging kanya. Ngunit bago pa siya makapagsalita, itinaas ni Ramon ang isang kamay at isang lalaking nakaitim ang lumapit sa kanila, may dalang maliit na itim na kahon. Binuksan ito ni Ramon at inilantad sa kanya ang laman, isang gintong susi. Ano ito? Mahina niyang tanong. Isang condo unit sa B G C, sagot ni Ramon. Pangalan mo ang nakalagay sa titulo. Isa lang yan sa mga unang regalo ko sa'yo. Nalaglag ang kanyang panga. Hindi niya alam kung paano magre-react. Ramon, hindi ko alam kung... At hindi lang yan, dugtong ni Ramon. Inilapag sa mesa ang isa pang sobre. Full tuition para matapos mo ang pag-aaral mo. Hindi mo na kailangang magtrabaho habang nag-aaral. Ako ang bahala sa lahat ng expenses mo. Halos hindi siya makahinga. Ito na ang pangarap niyang buhay. Isang tahanang hindi barong-barong, isang kinabukasang hindi patay gutom. Ngunit ano ang kapalit? Napatingin siya kay Ramon at sa unang pagkakataon, hindi ito ngumiti. Alam niyang naiintindihan niya. Lea, malamig nitong sabi, kapag tinanggap mo ito, wala nang atrasan. Ako lang ang lalaking papayagan mong hawakan ka. Ako lang ang lalaking lilingunin mo. Walang ibang lalaking lalapit sa'yo kundi ako. Hinaplos ni Ramon ang kanyang kamay sa ibabaw ng mesa, hindi malakas, hindi marahas, ngunit sapat upang maramdaman niya ang bigat ng kanyang posisyon. Ito na ang pagkakataon niyang makatakas sa kahirapan. Ngunit nangangahulugan ito ng pagsuko ng kanyang sarili kay Ramon, hindi lang sa kama, kundi sa buong buhay niya. Ano ang sagot mo, Lea? Muling nagtagpo ang kanilang mga mata. Ito na ang pinakamalaking desisyong gagawin niya, isang matagal na katahimikan. At pagkatapos, isang mahinang bulong mula sa kanya, isang sagot na magbabago ng kanyang kapalaran magpakailanman. Yes, at simula ngayon, ikaw lang ang mundo ko. Sa sumunod na araw, dumating ang kanyang mga regalo. Isang condo sa B G C, isang bagong wardrobe, puro mamahaling designer dresses, isang bagong kotse na hindi niya kailanman inakalang masasakyan niya.
At higit sa lahat, isang bagong buhay. Ngunit kasabay nito ang isang bagong pagkakakulong. Natapos na niya ang usapang pera, ngunit nagsisimula pa lang ang usapang katawan at puso. Dahil ngayon, opisyal na siyang pagmamay-ari ni Ramon. Sa loob ng matataas na pader ng kanyang marangyang kondo, si Lea ay isang babae ng yaman, ng kapangyarihan, ngunit hindi ng kalayaan. Nakatayo siya sa harap ng salamin, nakatitig sa sarili. Dati, isa siyang mahirap na dalagang nangangarap ng magandang buhay. Ngayon, suot niya ang pinakamahal na damit, hinahawakan ang pinakamamahaling gamit. Pero sa loob-loob niya, sino nga ba siya? Mahal ba niya si Ramon? O mahal niya lang ang buhay na ibinigay nito sa kanya? Ngunit ngayong gabi, may isang bagay siyang sigurado. Tatapusin niya ito. Sa huling pagkakataon, pumunta si Lea sa penthouse ni Ramon. Alam niyang ito na ang katapusan, pero gusto niya itong tapusin sa paraang hindi niya kailanman makakalimutan. Pagpasok niya, nakaupo si Ramon sa sofa, hawak ang isang basong alak. Ang titig nito ay para bang alam na niya ang dahilan ng pagdating ni Lea. Alam mong hindi mo ako matatakasan, hindi ba? Bulong nito habang hinahagod siya ng tingin. Ngumiti si Lea. Hindi ako nagpunta para tumakas. Nagpunta ako para magpaalam. Tumayo si Ramon at lumapit kay Lea. Titig na titig, kita sa mga mata ang isang bagay na hindi niya mabasa. Magpaalam? Tapos na ba tayo or may gusto ka lang patunayan? Napakapit si Lea sa gilid ng kanyang dress. Nang lumapit ito, hinawakan ang kanyang mukha ng may halong lambing. Napakaraming beses na niyang pinilit isipin na wala siyang nararamdaman para kay Ramon. Pero ngayong nandito na siya, bakit tila gusto niyang manatili sa kanyang bisig? Sabihin mong hindi mo ako mahal, Lea, bulong nito, ang labi ilang pulgada na lang mula sa kanya. Sabihin mong wala kang naramdaman sa ating dalawa. Pumikit si Lea. Isang utos lang mula sa sarili niya at maaari na siyang lumayo. Isang hakbang lang at matatapos na ito. Ngunit imbes na lumayo, kinuha niya ang mukha ni Ramon at hinalikan ito. Mapusok, masakit, puno ng panghihinayang. Ang halik na iyon ay hindi lang pagnanasa, isa iyong paalam. Napahinga ng malalim si Ramon habang hinila siya palapit, mahigpit na nakapulupot ang mga kamay sa kanyang bewang, para bang ayaw siyang pakawalan. At sa gabing iyon, sa huling pagkakataon, hinayaan ni Lea ang sarili niyang mahulog muli sa mundo niya. Sa pagitan ng mga halik at pagbayo, alam nilang ito na ang huli.
At sa gitna ng kanilang pagtatalik, hindi na nila kailangang sabihin kung ano ang totoo. Pareho nilang alam. Mahal nila ang isa't isa, pero hindi lahat ng pagmamahal ay dapat manatili. Kinabukasan, nagising si Ramon sa isang malamig na kama, wala na si Lea. Sa ibabaw ng unan, may isang sulat. "Mahal kita, Ramon, pero mas mahal ko ang sarili ko." Sa labas ng bintana, isang pagsabog ang yumanig sa isa sa mga negosyo ni Ramon, ang club kung saan lahat ng ito nagsimula. Bakas ang galit sa kanyang mukha. Si Lea. Ngunit nang mabasa niya ang isang headline sa umagang iyon, unti-unti siyang natahimik. Lea Monteverde, ang mistress na naging bilyonarya. Napangiti siya. "Matapang ka nga talaga, Lea." Ngunit kahit ano pang sabihin niya, alam niyang hindi na niya ito mahahabol. Tinalo siya ng babaeng siya mismo ang lumikha. Sa dulo, sino ang talo? Sino ang nanalo? Ginamit ni Lea si Ramon gaya ng paggamit nito sa kanya. Hindi siya naging biktima, hindi siya naging mahina. Siya ay naging isang matalinong babae na ginamit ang sistema upang maiangat ang sarili. Hindi ito kwento ng pag-ibig. Hindi ito kwento ng tradisyonal na hustisya. Ito ay kwento ng kaligtasan, ambisyon, at isang babaeng marunong lumaban sa mundong hindi patas. Sa huli, may mga taong sumusuko at may mga taong natututong lumaro para manalo. At si Lea, siya ang babaeng hindi kailanman natalo. Sa mundong ito, kung saan kapangyarihan ang nagdidikta ng kapalaran, ang tunay na lakas ay hindi lang nakikita sa paglaban o pagsuko, kundi sa kakayahang unawain at gamitin ang laro sa kanyang pabor. Hindi nanalo si Lea dahil siya ang pinakamalakas. Nanalo siya dahil alam niya kung kailan magpakumbaba, kung kailan sumabay sa agos, at kung kailan lumayo. Minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi sa pananatili sa laban, kundi sa pag-alis sa tamang oras bilang taong may kontrol sa sariling kapalaran. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.